Mga amigo-amiga, ako po muna yung mag-bablog uh, ngayon. Wala muna si Don Guidote. Mamaya pa siya e-eksena kasi surprise natin to sa kanya. Dahil uh, ang araw na to ay isang espesyal birthday po ni Don Guidote ngayon. At pagluluto natin siya ng um, kanyang gustong pansit palabok. Pero meron lang tayo kasi dito yung bihon, wala yung pang pansit mala, mal, ano, pansit palabok talaga. Pero okay na din yan. Yan yung mga ingredients natin. So, samahan nyo ako at magluluto tayo. Hanggang mamaya, samahan nyo ako sa surpresahin natin. Ang oras po ngayon ay alas otso ng gabi, mamayang alas onse ang out ni Don Guidote. So, kailangan matapos tayo magluto. So, may minarinate din akong uh, chicken. Nandun pa sa rep. Bumili tayong cake kanina. Tapos, naggawa na akong Shanghai. Ngayon lang. Kakatapos ko lang. So, ngayon naman, gagawin natin, magluluto tayo ng, ano, pansit palabok. Ayan. Ayan yung aking mga ingredients. Gigisa tayo, pero piprito muna natin konti yung ating hipon. Pantatoppings natin mamaya. Pwede na to. Lagay muna natin dito. Ayan. Ayan, lumabas yung lasa niya. Sunod natin yung ating giniling. Pa-fry muna natin. Singkotsa muna natin ng konti. Bago natin lagyan ng bawang sibuyas. Sama na natin yung ating ano, smoke flakes, yung tinapa. Tinapa flakes. Para masingkot siya din siya. Ito yung ating palabok powder. Lagyan natin siyang tubig.
Ito na yung ating uh, palabok na ano, powder. So, nilagyan ko na rin siya ng tubig. Hindi ko na napakita. Parang ang hirap po pala lang mag-vlog mag-isa. <laughs> Walang tagahawak. So, wala kasi kung ano ditong tripod eh. Ayan. So, sasali na natin to. Salin ko muna at kailangan hinahalo habang sinasalin para hindi mamuo. Ito na ang ating sauce. Yan. Nilagyan ko na rin siya ng paminta. Nilagyan ko pa siya ng, wala tayong shrimp cubes eh, kaya beef cubes yung nilagay natin. Total beef, uh, ground beef naman yung ano natin, pinanlahok. Parang may balat pa yung ano ah, tinapa flakes. Yan, luto na yan. Lutuin na lang natin yung ating noodles. Ito naman yung ginawa nating, uh, I mean, minarinate nating chicken. Siyempre, hindi mawawala yung grilled chicken dahil yan yung paborito ni Don Guidote. At paborito din niya po yung palabok or pansit malabon, ganun. Dahil favorite niya, syempre hindi yan mawawala sa ating ihahanda. At meron din akong lemongrass dyan. Lalagay ko yung lemongrass. Pinainit na rin natin yung ating air fryer. Yan, pasok na natin yung ating chicken. Pinasok na natin yung lemongrass. Ito na yung ating palabok. Yan. Parang yung naibigay ko pa sa kabila walang ano. Hindi ko yata nalagyan ng hipon.
Come on.
Puro itlog lang yata. Kasi binigyan natin yung uh, kasama natin sa bahay. Ayan. Hintayin na lang natin si Don Guidote. Tapos, nakasalang na yung ating chicken. Mamaya-maya, pag malapit na siyang mag-out, tsaka na tayo magprito ng Shanghai. Ito yung Shanghai na ginawa natin. Ayan, prituhin natin. May sobra pa akong wrapper dito.
Ito pala yung candle ni Don Guidote.
Boom!
Mamaya, nalagay natin doon sa cake niya. Ayan. Ready na yung ating chicken. Parang medyo nasunog ang aking chicken, ha. Tapos, ayan, nakaprito na tayo ng Shanghai.
Ah! Yeah!
At eto pa yung <laughs> ating palabok. Iinit na lang natin ito mamaya kasi kailangan maging ready tayo.
Yeah!
Hindi natin alam kung mapapaaga si Don Guidote, Don Guidote or hindi. Kaya maaga tayo nag-ready. So mamaya lalabas natin yung cake niya. So time check, eleven fifteen na. Naka-out na yun. Nasa transport na. Hindi ko alam kung mga eleven thirty nandito na siguro yun. Pakita ko sa inyo yung cake niya. Yan, sable. You know, may picture pa. <laughs> Nag-effort pa yung aking pamangkin. Kasi yung pamangkin ko, bali anak nung um, pinsan kong buo, tatrabaho dyan sa Sable. Dito, nandito rin siya sa Kuwait. So, same place lang kami ng, uh, ano, I mean, uh, yung workplace namin isa lang. So, dumaan ako sa kanya kanina. Sabi ko, birthday nung tito niya. At kailangan ko ng cake. Ayan, nag-effort pa siya mag-print yung picture niya. Ayan. Shout out, Joyce. Thank you. Yan. Ready na yung ating cake. Tayo na lang natin si Don Guidote. Ngayon, hindi ko alam kung saan ko ito ituturok. Sa gilid na lang siguro dito. Yung candle niya. Turok na natin. Happy birthday to you.
Ayos na. Ah.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. <laughs> Surprise ka ba?
Ayos ah. Aba, quality.
Happy birthday!
Ba, ganda yung cake ah.
Blow your candle and wish.
Ba, ayos ah.
Happy birthday!
Bye. Mm, love you.
Love you! Anong wish mo?
Ang wish ko kapayapaan sa buong mundo.
Yun. <laughs>
Ayun. Yun lang naman ang gusto ko. Mga payapa ang buong mundo. Katahimikan ng buong mundo. <laughs> Sarado ko lang. Yun, mga amigo at amiga, uh, nasurprise ako dito sa ginawa ni Amiga at galing ako sa trabaho. Kasi nga, wala akong balak talaga or uh, kasi hindi ko naman napaghahanda sa itong uh, birthday ko. Pero hindi naman talaga handa na at gawa ng kami-kami lang talaga ni Amiga. Gawa ng, hindi tulad ng dati, sabi ko nga, hindi na tulad ng dati na kailangan pang uh, marami tayo or uh, i-celebrate pa yung birthday. Hindi na ako masyadong, hindi na pala, hindi na ako nag-celebrate ng birthday ngayon kasi nga uh, tulad ng ginawa ko, pumasok ako, parang normal na sa akin kasi yung my birthday. Pero sa Amiga, na-surprise nga ako at gumawa pa siya ng paganere. Ganere ga.
Hmm.
<laughs> Yun nga, at uh, salamat Amiga sa iyong uh,
Salamat din sa tulong ng aking pamangkin. Siya yung nag-print niyan.
aba, shoutout sa iyo, uh, si Joy.
Joyce.
Uh, Joy, salamat sa iyo ha. At uh, tamang-tama yung pangalan mo, Joy, talagang napasaya mo ako. At uh, meron ka ditong uh, pakik. Ayan, oh.
Uh-huh.
Lagi ka nang nagpapakik. Ayan, at saka si Amiga nag-effort ng palabok, tsaka lechon manok. Alam ni Amiga na paborito ko yung palabok at saka lechon manok.
Oo, kaya yan. Di ba, usual na kinakain namin everyday. <laughs> Yun pa rin ang niluto ko.
Oo. At uh, salamat at uh, sa kwan, uh, mamaya kwentuhan tayo at uh, gusto kong malaman nyo ang uh, natutunan ko sa buhay ko.
<laughs>
Abangan nyo habang kumakain ako. Kumakain kami ng Amiga. Kwentuhan tayo. Yun nga, mga amigo at amiga. Uh, diretso na natin to at uh, kwentuhan tayo. Uh, ito yung mga pagkain nga natin at uh, habang tayo nagkakainan, magkwentuhan tayo. Ano ba ang natutunan ni Don Guidote?
Palabok.
Yun, oh. Palabok. Yun, oh. Ano ba ang natutunan ni Don Guidote sa kanyang uh, forty-five? Yun. forty-five na po si uh, Don Guidote sa mundong ibabaw.
Mm.
Ayun. Ano bang mga natutunan natin? Yun ang pagkukwentuhan natin at yun ang topic natin ngayong araw na to. Ngayong gabi na to. O nasan man kayo, uh, sa Pilipinas, sa abroad, at uh, mga ka-O F W. Ang uh, topic natin ngayon nga ay ang uh, natutunan ni Don Guidote. Tama ba, Amiga? Ayun, no? Marami tayong natutunan sa buhay natin. At uh, lahat naman tayo ay uh, nagkakamali. Lahat tayo ay uh, nakagawa ng hindi maganda. Pero ang importante, sabi nga, dapat natuto ka. Uh, ano ba ang naging ugali dati ni Don Guidote, Don Guidote dati?
Ito na. Ah, siguro, ah, nawala na siguro sa akin. Dati kasi ah, mainitin ang ulo ko. Tapos ah, hindi ako nagpapatalo, hindi ako nagpapalamang, lagi kong bida. Ay, gusto ko laging bida, alam mo yon. Alam ni Amiga yan, kahit ah, kita nyo, kahit uh, saan handaan dati, na gusto ko center of attraction ako. <laughs> Gusto ko ako yung nasa gitna. At ah, gusto ko yung ah, walang ibang magsasalita, ako lang pabida dati. Pero siyempre, habang nagtagal tayo, eh, natuto tayo na hindi lang yabang ang kailangan natin sa buhay. Hindi lang ah, puro pabibo, pabi, ah, pabida. Dapat ah, isipin din natin yung nasa paligid din natin. At yung ah, ang importante, eh, dapat isipin natin na hindi lang ikaw yung gwapo, hindi, mas may gwapo pa sa'yo. Hindi lang ikaw magaling, dapat may mas magaling sa'yo. Yung dapat ganun ang iniisip natin. At hindi lang ikaw yung ah, tao sa mundo. Kumbaga parang, siyempre lahat tayo nagkakamali. Kumbaga parang ah, may mga bagay na minsan nagagalit tayo. Sabi nga eh, tao lang tayo. Ah, siyempre pag nagalit ka, masasabihin ng iba, lumabas ang tunay na ugali. Siyempre ginalit mo eh. Kumbaga, yan yung ugali, sasabihin nila, yan yung ugali ni Don Guidote dati, mainitin ang ulo, ganito, ganito. Siyempre, tao ka lang, nagagalit ka. Kumbaga parang ah, sasabihin eh, yan naman yung tunay na ugali niya. No? Siyempre, di ba, tao lang tayo. Ah, may mga bagay-bagay tayong ah, dapat ah, ah, iwasan, di ba? May mga tao tayong dapat na hindi na natin na, alam mo yung hindi na nakakatulong sa atin. Kailangan i-priority natin yung ating peace of mind pag nagkakaedad na. Tama ba, Amiga? Tulungan mo akong ah, sabihin sa kanila na ano bang nakita mong pagbabago ko?
Malaki.
Ah, ayun.
Malaki po. <laughs> Malaki yung pagbabago niyo talaga.
Ah, kumbaga, sabi nga ng iba, or ah, minsan mami-misinterpret ka, sasabihin eh, masyadong maraming alam. Kasi nga, gusto mo lang i-share, gusto mo lang ah, yung natutunan mo, di ba? Hindi ako naniniwala na nasa edad bago ka matuto. Dapat sa karanasan. Mas naniniwala ako sa karanasan. Ah, wala sa num- numero lang yan, edad lang yan. Kumbaga, mas maganda yung naranasan mo. Sabi ko nga, mas maganda kang naging gago ka noon kaysa magiging gago ka ngayon. Di ba? Kasi kung magiging gago ngayon, para ka ng tanga. Kumbaga parang ah, hindi ka na natuto, di ba? Kaya minsan may nakikita ako mga, alam mo yun, Ah, yung, ah, ito ah, ah, kumbaga parang siyempre na wala akong, ah, wala akong pinapatamaan o wala akong base na lang din to sa mga nakikita ko or ah, dapat gawin. Eh, siyempre, ah, yung iba nag-a-addict, di ba? Ngayon, ang tanda mo na, nagiging addict ka pa. Para matuto po tayo, ah, dapat, ah, sabi nga eh, nagkamali, dapat nagkamali ka. Hindi. Minsan dapat gawin nyo rin na yung pagkakamali ng iba, dapat matuto kayo. Ah, mas maganda ng ah, magkamali kayo noon kaysa magkamali pa kayo ngayong may edad na kayo. Kumbaga pag nagawa nyo na po yung mga bagay-bagay na ah, kumbaga parang ah, mga bagay-bagay na hindi maganda, idiretso nyo na. Tama ba, amiga? Kasi dumadating sa tao minsan talaga na nagkakamali. Wala namang perpekto, amiga. Tama.
Tama.
Ayun. At saka, uh, siyempre, eh, uh, isa sa pagbabago natin, dati manginginom tayo, pero umiinom tayo, siguro, matagal na kasi kung uh, manginginom, pero nung naisip ko na wala namang maidudulot na maganda, wala, ba, wala namang dulot na maganda ang pag-iinom. Uh, umiinom ako, kumbaga parang depende, kumbaga parang uh, siguro pa dalawa-dalawang baso, tatlong baso, mga ganun lang, or makaharap lang ng ganyan. Pero ngayon talaga, hanggat maaari, aalisin ko po ang alak sa aking uh, katawan o sa aking ano. Okay lang may alak o paminsan-minsan, pero hindi yung araw-araw na katulad dati na hinahanap-hanap ko siya na gusto kong may kainuman, may happenings lagi. Pero habang nagkakaedad ka, may mga priority po tayo. Sabi ko nga, unang-una yung peace of mind. Hindi na rin po ako makulit ngayon. Dati pagka yung uh, may hindi ako masuyo yung tao eh. Dati masuyo ako, pero pagka alam kong uh, medyo hindi na karapat-dapat o hindi mo deserve, wala na. Kumbaga parang uh, uh, ang importante po sa atin ngayon, uh, lalo na tumatanda tayo, eh yung uh, sabi nga, yung uh, dapat uh, yung peace of mind mo at saka yung uh, yung uh, tawag dito, yung dapat kalmahan ka na lang, nag-enjoy ka na lang, lagi mong iisipin, hindi tayo permanent. Yung iba kasi nalilimutan na akala nila kasi parang uh, permanente sila sa mundo. Lagi natin tatandaan, hindi tayo permanente sa mundo. Gumawa na tayo ng maayos. Kumbaga parang uh, kung sino po yung tanggap kayo at kung sino po yung uh, alam nyo pong hindi toxic, uh, yun po ang inyong uh, samahan, di ba? May mga tao po tayong kakwentuhan na nakakapagod. Kumbaga parang yabangan lang eh. Kumbaga parang hindi na, ngayon hindi na importante pong kung gaano ka kayabang. Eh, importante ngayon gaano ka katahimik, uh, gaano ka kalma, at uh, kalmahan lang. Kumbaga parang hindi ka, huwag kang toxic sa iba. Di ba, amiga?
Kumbaga, kung hindi ka masaya sa buhay mo, huwag ka mandamay. Ganun lang naman yun eh. At uh, marami pa, marami pa tayong natutunan sa buhay. At uh, sabi ko nga minsan, minsan nag uh, may misinterpret siguro ng iba na baka sabihin, di ba, pagka minsan nagluluto tayo, may kasamang uh, kwentuhan, uh, inspirasyon. Yun ay inspirasyon lang, kwento lang, na base sa, na rin sa karanasan ko. Sabihin ng iba, ang dami alam ni Don Guidote, masyado akong magsalita, ngayon iba na. Siyempre nga, uh, kumbaga parang sabi ko nga, hindi ako naniniwala sa edad o sa tanda. Naniniwala ako sa mas karanasan, ang naranasan mo. Di ba? Mas maganda yung naranasan mo. Tapos, eh, kasi akala ng iba pagka nagbago ka, yumabang ka. Di ba? Yung akala nila minsan, uh, uh, lalo na po yung mga nakakakilala sa'yo dati, di ba? Kumbaga sabihin, oh, hindi, hindi na kwanto, yumabang na to, hindi, nag-abroad lang. Hindi po lahat na nag-abroad din, eh, may pera. Oo, may pera sa abroad kaysa sa Pilipinas. Pero lahat po ng O F W, ang karamihan po dyan, uh, maraming bayarin. Kaya walang pera. Kaya, kumbaga parang yung bayarin, hindi naman bayarin. Siyempre may mga kanya-kanya po tayong pangarap at lahat ng O F W may kanya-kanyang pangarap yan. At saka, uh, kami ni Amiga, lalo na ngayon, kumbaga parang siyempre meron po tayong mga bayarin, obligasyon. Totoong sumisweldo kami ng medyo malaki kaysa sa Pilipinas, pero siyempre may mga pangarap po tayo sa buhay na dapat tinatapos din natin. May dapat tayong unahin. Kasi sa amin ni Amiga, alam namin, uh, kasi yung naranasan namin ni Amiga sa Pilipinas, mga amigo at amiga, hindi rin biro. Kasi naranasan namin ni Amiga na talagang uh, yung totoo na yung sinasabi mo, uh, wala pang maniniwala sa'yo. At saka kami ni Amiga, hindi kami nang istorbo ng tao. Kumbaga parang, kumbaga alam ni Amiga yan na uh, wala kaming uh, inistorbong tao sa Pilipinas. Nung kami ay talagang uh, nagkuhan kami talaga, naghirap kami sa Pilipinas, mga amigo at amiga, talagang walang tumulong sa amin. Meron tumulong ha, na kumbaga parang, ibig sabihin yung uh, wala kaming mahinga ng, uh, kasi may, siguro may kanya-kanya na rin buhay. But uh, alam natin na may mga kanya-kanya tayong priority. At saka kami ni Amiga, nahihiya kami. Kaya hindi na kami nang istorbo. Kaya ngayon, pinipilit namin ni Amiga na uh, hindi na mangyari sa amin yung nangyari noon. Na na kailangan pa kaming, uh, kumbaga parang ang hirap, mahirap dati na kumbaga pagka tatawagan mo kung sino pa yung uh, alam mong uh, makakatulong sa inyo, siya pa yung, sabi nga nila, di ba, hindi lang ako, na nakakala mo na andyan, pero Hindi mo ina-expect siya pa yung makakatulong. May mga ganon, hindi lang, ito kwentuhan lang ha, kwentong walang kwanto, ah, walang, ah, ah, minsan nababasa ko rin na kung, kung ito, nabasa ko lang to ha, kung sino pa yung naasahan mong nandiyan sa'yo, siya yung ah, masakit, di ba? Natanggapin minsan. Kaya pinipilit namin ni Amiga na mabago yung ah, ah, kahit papaano yung sistema namin ngayon, na kahit ah, ah, ganito nga, si Amiga busy-busy sa pagkain niya.
Busog na nga ako.
<laughs> Busog na siya.
Siya hindi pa siya sumusubo.
Kakain muna tayo, amigo, at ah, ah, continue natin to mga amigo at amiga. Salamat at ah, sana may napulot kayong mga aral po at ah, marami pa tayong natutunan sa buhay.
Kain ka muna.
Malay nyo, may part to. Basta kain muna tayo mga amiga at uh, subukan ko muna to.
Mm, nabusog na ako bago siya pa kumain.
Ayan. Basta napakwento tuloy ako sa mga amigo at amiga.